Ayan guys, araw ng Biyernes ngayon, March four, two thousand twenty-five. Ayan, namili na naman yung aking asawa. Itlog, sampung three, tsaka yan. Ngayon. May kulang pa yan guys, para bukas naman daw siya mamimili kasi sarado yung binibila namin doon. Ayan, namili na naman yung aking asawa ng aming mga inumin. Ayan, kasalo. Ayan. Ano yan? Ah, kabayo. At saka yun, kasalo na coke. Ngayon ay araw ng Sabado, ma April five, two thousand twenty-five. Ayan. Another bili na naman yung aking asawa ng mga soft drink, saka inumin. Ayan siya. Ayan siya guys. Balik niya, pangalawang balik. Yan. Araw ngayon ay Sabado. Ayan yung kanyang pangalawang balik guys. six fifty-six ng gabi guys. Ayan.
Yes!
Namili na naman yung aking asawa para sa aming mga soft drink saka inumin. Ayan. Guys, araw ng linggo, April six, two thousand twenty-five. Namili na naman yung aking asawa kasi maraming kulang yung pinamili niya kahapon. Ayan yung pinamili ng aking asawa. Sa pangalawang balik niya sa palengke kahapon, namili siya yan guys. Ngayon namili na naman siya ulit kasi kulang. Kulang-kulang na naman ngayon yung pinamili niya. Ayan yung pinamili ng aking asawa para sa aming mga paninda. Yan. Kahapon namili siya guys. Madami-dami din yung kahapon. Tapos ito ngayon, madami-dami na rin kasi hindi nga sila sabay-sabay. Kung sabay-sabay yan da guys, sobrang dami yan. Araw ng Miyerkules, April nine, two thousand twenty-five. Ngayon ay oras ay two oh three ng hapon. Aalis na naman yung aking asawa guys. Mamimili ng aming mga paninda. Ayan. Araw ng Miyerkules, April nine, two thousand twenty-five. Ayan yung aming pinamili ngayon. Dagdag lang yan guys sa aming mga paninda. Ng aking asawa. Babalik pa daw siya sa ibang mga grocery. Bibili na naman yung aking asawa ng aming coke at saka mga inumin ngayong araw na ito ng Miyerkules. Yan.
Tapos yung ano nila,
Kararating lang niya oh.
Tanghali na sila, Teki,
Dami niyang binili guys.
radiation.
maaga eh. five A M.
Yan yung pinamili ng aking asawa. Dagdag lang yan sa aming mga paninda guys. Ayan. Ayan yung aking mga paninda. Ah, marami na rin mga wala. Kaya yan, kailangan dagdagan. Pati doon. Ayan. Ito lang palagi kinukontent ko guys. Kaya hindi naman tayo makalabas. Saka dito, ayan.
Dito banda yan. Wala pa naman mga kulang-kulang sa dito sa taas. Pero mga kape, marami nang kulang guys. Ayan, yung aking paninda yun. Oh. Wala nang laman yung aking lagyanan ng kape. Yung aking asukal, wala na rin. Ayan, mga marami na rin kulang-kulang dyan sa box. Saka itong mga itlog ko. Bili na kayo, bago kong paninda, tinapay.
Sarap sa kape yan.
Masarap sa kape yan, oh. Ayan guys, April eleven, two thousand twenty-five, araw ng Biyernes. Ayan, yung binili ng aking asawa, puro Royal. Bukas naman daw yung coke. Hindi ko lang binidyohan to kanina guys. Ayan, ang aking asawa. Alis na naman yung aking asawa para sa kanyang pamimili. Ayan, ingat ka dyan. Araw ng Biyernes ngayon guys, April eleven, two thousand twenty-five. Ayan, namili na naman yung aking asawa ng aming mga inumin. Ayan yung inumin namin. O, di ba? Babalik pa yan guys. Kulang pa yung binili niya mga ano. Tatlong balik ng aking asawa sa bilihan ng mga soft drinks. Ayan, babalik pa siya. Ayan, pang-apat na balik ng aking asawa, namili ng aming mga soft drinks sa palengke. Ayan, malapit kasi sa palengke yan guys. Dumating na yung aking asawa sa panglimang balik. Ayan. Babalik pa siya guys para sa mga maliliit. Ayan yung mga soft drinks ko lahat. Guys, pang-anim na balik ng aking asawa, April eleven, two thousand twenty-five. Ang oras ay six fifty-seven ng gabi. Ayan. Dumating na yung aming mga paninda. Siya lang guys kumukuha doon sa ano. Hindi na ako nagpapadeliver. Masyadong mahal pag-deliver. Ayan guys, dumating na lahat yung aking mga paninda. Yan, deliver ng aking asawa. Mga paninda namin. Siya lahat kumuha yan guys. Ah, apat na coke. Ah, dalawang coke na maliit, isang royal maliit, tsaka Sprite na maliit. Ayan. Saka limang inumin doon. Ayun, limang inumin. Apat na kasalo, isang case na Sprite. Ayan.
R C.
Saka itong mga mismo guys. Ayan. May dala siyang ulam. Ayan. Pagod yung aking asawa. Hindi na ako nagpapadeliver guys. Sobrang mahal kasi. Ayan, hanggang dyan na lang tayo guys. Thank you and God bless sa lahat.